Nararamdaman mo?
Wala naman po. Kinakabahan lang po.
Kinakabahan ka lang.
Opo.
Sige, tapusin na natin yan.
May nervyos po ako eh.
Palipad hangin po yan eh. Sakit na naman to. Pa.
Ay, oo, ikaw pa rin.
O, tingnan niyo po ah.
Ganun.
Hindi po doble yan.
Galing mo, no?
Magaling po ang Panginoon. Siya po kasi nagpapahiram ng kakayahan ko. Kaya nung narinig ko na magaling ako, hindi po ang ating Ama.
Si Lord.
Si Lord talaga ang pinakamagaling. Ito po ah. Sakit doktor. Ayan po, wala akong nilagay ah. Kahit pisilin mo. Lambot. Oh, malambot. Sakit doktor. Pikit. Alam mo pinipiga ko. Oh, ibig sabihin yung piga na yun, mararamdaman mo.
Opo.
Wala rin akong makita ang duwende o engkanto, wala akong makita. Ay, sorry.
Wala rin.
Wala. Pero palipad hangin, tingnan niyo po. Dikit lang.
Opo, may sakit po. Aray.
Ayan na. Sa two.
Aray.
Puh!
Aray.
Dalawang kamay mula sa ulo pababa. Dalawang kamay pababa. Sige.
Pinagpapawisan.
Sige, tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan!
Aray po.
Sige.
Aray ko po.
Huwag niyo nang balikan to, ha? Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas. Bali ito, dinampi. Ng isang babae, dinampi ganun, no? Sige pa. Sige.
Aray.
Alisin mo na yan, ha?
Opo, aray, aray, aray.
Huwag mo nang balikan to, ha? Ha?
Opo.
Nagkakaintindihan!
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat. Kala mo hindi kita mahuli. Kanina ka pa doon nakatayo. Yung isa, madilim yun, no, demonyo. Sige pa.
Ay, oo.
Aray.
Baklas!
Opo, aray.
Wala tayo dun.
Huwag mo nang balikan to, ha?
Aray, opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
Sige.
Baka yung ano,
Sige pa. Sige pa, konti na lang. Konti na lang!
Aray, aray ko po.
Sige pa. Hindi niya kakilala to. Inano niya lang. Tinapik niya. Sige pa, konti pa, konti pa.
Aray.
Huwag ka nananapik ng mga taong kursunada mo lang, ha?
Aray.
Ha? Huwag ka nananapik ng gano'n, ha?
Opo, opo.
Nangungursunada ka, eh. Sige pa, konti na lang. Pababa! Pababa. Yan, ganyan. Konti pa, konti pa. Si ate, may bantay siya. Duwende. Sige pa, konti na lang. Sige pa. Oh, pasensya tayo, ha?
Opo, aray, aray.
Kilala mo ko hindi?
Aray.
Ah, hindi.
Aray, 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 aray po, hindi po.
Ah, hindi. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales.
Hindi po. Opo.
Ayoko inaano yung mga taga-Orani, ha?
Opo.
Ha? O, pasensya tayo.
Aray, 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 aray. Aray ko po, aray.
Panginoon kong Hesus, sa akin na dakila, humingi ako ng basbas sa'yo.
Aray ko po.
Naibalik ko yung nilagay sa babae ito.
Aray, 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 aray.
Sa Neprasi, Sakmek, Puh!
Aray po, aray. Aray, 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 aray.
Akal.
Ah, aray.
Ate, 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 ate.
Opo.
Ayan na po, ha. Iipitan ulit kita.
Ah.
Ito po yung kanina.
Ah.
Kailan pwede uminom nito? Dalawa, ha? Pagka ano, refill ng refill, huwag patutuyuan. Okay? Mulat na po, mulat, mulat. Inom po, inom.
Uy, bisa na.
Ay.
Magaling. <laughs> Ang magaling po ang Diyos at ang ating Ama. Nasabihan ako ni Nanay, shout out kay Nanay. Magaling daw po ako, pero ang totoo niyan talaga napakagaling yung Ama at ang ating Panginoon. Ayun, si Nanay, mag-asawa sila. Ito palipadangin, bali tinapik siya parang korsonada. Siguro mayabang yung kupal na yun na, uy, testingin ko nga tong babae na to. Sa totoo lang, meron po siya talagang palipadangin. Yun na, doon sa paggagamot ko, wala ho tayong bayad. Bawal niyo akong bayaran. Hindi ako nagpapabayad. Donasyon lamang po kung magkano ibigay niyo. Salamat. Doon naman sa mga anib, katulad to. At itong medalyon. Hindi rin po ako nagpapabayad. Binibigay ko po ng libre yan. At yun nga, sana pakishare ang aking mga video, paki-follow sa YouTube ko, paki-subscribe, nang sa ganun makilala pa po ko. At gusto ko pa pong marami marami pa akong magamot. At sa tulong ninyo, yun nga, nakikilala ko. Shoutout sa Team Supremo, Apocar, Judel, Brother Gerald, and Brother, saan na ba ako? Jet, Judel, Gerald, yun, tsaka kay Apocar. At tsaka shoutout kay, big shoutout kay Brother Chad, kay sa Team Apo naman, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, at Apo Eric. At shoutout kay Sis Maika, kay Brother Janjan, at saka kay Mamelo Legario and Apo Rosita. Mga magigiting pong manggagamot yan. At hindi rin po mga naniningil yan. Kundi kung magkano ibigay nyo, tatanggapin po namin. Sana ho, matulungan nyo po ako at makakilala po ako. Yun, maraming salamat. Boom! God bless.